Ang Tipaklong at ang Paruparo. Ang katapatan ng isang kaibigan ay masusukat sa panahon ng pangangailangan. Kay lakas ng ulan, kay lakas din ng hangin. May bagyo ng umagang iyon. Nagsasayawan ang mga puno maging ang mga halaman at bulaklak. Ginaw na ginaw ako, ang sabi ni Tipaklong kay Paruparo. Nakalabas pa kasi ako sa aking pinagtataguang kahoy. Tiyak na giginawin ka rin kahit nakatago ka sa kahoy. Wala namang tumatakip sa katawan mo ah. Bakit sisisihin mo ang paglabas mo sa iyong pinagtataguan? Ang tanong ng kanyang kaibigang Paruparo. Hindi nga ako mababasa kung ako ay nakakubli, ang malumanay na sagot ni Tipaklong. Hindi mo naman makikita ang ganda ng paligid kung hindi ka lumabas sa pinagtataguan mo. Ang lamig ng hangin ay hindi mo madarama. Hindi mo maaamoy ang halimuyak ng mga nababasang bulaklak. Ang dulas ng mga dahon at halaman ay hindi mo mahahawakan, ang sagot ni Paruparo. Oo nga ano, ang sagot ni Tipaklong na may pagsang-ayon. Higit kang mapalad sa akin, kaibigang Tipaklong, ang sabi ni Paruparo. Bakit mo naman nasabi iyan? Ang tanong ni Tipaklong. Ang katawan mo ay mahaba, matibay pa. Bakit giniginaw ka pa? Samantalang ako ang nipis-nipis ng aking katawan. Kapag nagpatuloy ang pag-ihip ng malakas na hangin at pagbagsak ng malalaking tipak ng ulan, ang pakpak ko ay matatangay, ang sabi ni Paruparo. Makukulay ang mga pakpak mo, ngunit may kanipisan. Hindi ba't takot ang ulan sa nakasisilaw mong kulay? Huwag kang mag-alala, ang mga pakpak mo ay hindi liliparin ng hangin, ang sabi ni Tipaklong. Saka, ano kung liparin ang mga pakpak mo? Ang mahalaga'y buhay ka. Kung wala na akong ganda, aanhin ko pa ang buhay. Paano na ako makakalipat kay Bulaklak kung wala na akong mga pakpak? Ang malungkot na tanong ni Paruparo.
Kung sa bagay, tama ang sinasabi mo, kaibigang Paruparo. Ako man ay natatakot na kapag hindi tumigil ang bagyo dahil sa sobrang ginaw, mababali ang aking mga paa na kahit anong pagpigil ay ayaw huminto sa panginginig, ang sabi ni Tipaklong. Upang makaiwas tayo sa bagyong ito, ano kaya ang mabuti nating gawin para maligtas ang ating buhay? Ang tanong ni Paruparo. Alam ko na, may paraan akong naiisip, ang sabi ni Tipaklong. Paano? Ang tanong ni Paruparo. Sa ilalim ka ng mga bulaklak ka magtago, ang mungkahi ni Tipaklong. At ikaw naman, paano ka? Ang tanong ni Paruparo. Habang nakakapit ako at nagtatago sa sanga ng puno, ay babantayan ko ang bulaklak na pagtataguan mo para hindi malaglag, ang sagot ni Tipaklong. At sabay na kumapit sa bulaklak ang magkaibigang si Paruparo at Tipaklong. Ang kwentong ito ay hango sa Hiyas ng Pagbasa, pahina 163 hanggang 165. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!